Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ng camera para na naman magbigay ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ang lahat, ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa inyong lahat sa walang sawang pagtangkilik sa aking uh, maliit na channel. At uh, doon sa mga viewers and listeners ko sa buong mundo, ako'y taos-pusong nagpapasalamat sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. So guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating isa na namang topic ngayon ay tungkol naman sa mistress versus asawa. No? So ang pag-uusapan natin ngayon ay ang uh, kabit at ang uh, versus asawa naman ito. Kung sino ang mas masakit, no? Kung masakit ba sa mas masakit ba sa asawa o mas masakit ba sa kabit kapag uh, uh, tawag dito, kapag uh, nagmahal ang isang kabit din, no? So guys, hindi po natin na uh, lahatin dahil meron pong mga mistresses na talagang mahal po nila ang uh, ano, mga asawa na may asawa. Hindi po lahat-lahat ay may tawag dito, ay yung pera lang ang gusto, no? Hindi po, meron pong mga mistresses na talagang minahal talaga nila yung may asawa. Hindi dahil sa meron silang uh, uh, gusto lamang yung take advantage lang, hindi, meron ding hindi po. Marami ding nagmamahal sa merong asawa. So yan po yung pag-uusapan natin ngayon kung ano ang pagkaiba ng uh, mistress asawa o ang mistress, no? So simulan na natin, no? Uh, number one, emotional na koneksyon. Ang tunay na asawa ay may malalim na koneksyon sa kanilang partner sa pamamagitan ng legal na pagsasama, mas matagal na pagkakilala at pagtitiwala. Sa kabilang banda naman, ang mistress ay maaaring magkaroon ng mas mahirap na pananaw sa relasyon dahil sa kanilang limitadong oras at hindi ganap na pag- pag- pagkilala sa buhay ng kanilang minamahal. So yan po na number one guys, no? Yung emotional na connection. So ang ibig sabihin, ang asawa as, ay mas lamang talaga dahil yun na nga, uh, tunay na may malalim na koneksyon sa kanila, sa kaniyang partner sa pamamagitan ng legal na pagsasama. Sa kabilang banda naman, sa kabilang dako, ang uh, mistress ay maaaring magkaroon ng mahirap na pananaw sa relasyon dahil sa kanilang limitadong oras, limitadong oras lang po, no? At hindi ganap na pagkilala sa buhay ng kanilang minamahal. Ang ibig sabihin niya po, mas kilalang kilala ng legal na asawa ang kanyang asawa kaysa yung kabit na nakikikabit lang sa may asawa. Hindi niya po ta, ano tawag dito, yung ganap na kilala yung tao, yung lalaking iyon. So, mas lamang pa rin ang legal na asawa talaga. So, yan po yung number one, no? At ang number two naman, pagkilala at pagsasama. Ang tunay na asawa ay may legal na status na nagbibigay ng mga karapatan at responsibilidad sa relasyon. May mga legal na proseso at proteksyon para sa mga asawa na hindi maaaring maabot ng mga mistresses. Ang pagiging mistress ay maaaring magdulot ng pagkakaroon ng kahulugan na pangalawa, pangalawa lamang siya, no? O patago na maaaring makaapekto sa self-esteem at pagkakalahatang kalidad ng buhay. So, malaki po yung uh, pagka, uh, tawag, pagkakaiba, guys, no, sa number two natin, no, na ang tunay na asawa ay may legal na status, nagbibigay ng mga karapatan at responsibilidad sa relasyon. May mga legal na proseso at proteksyon para sa mga asawa na hindi maaaring magkaroon ang tawag dito, ang pagiging mistress, no? Wala po siyang uh, karapatan na kung ano yung karapatan talaga ng tunay na legal na asawa. So, ayun, ang mas uh, tawag dito, kung isipin mo talaga, mas masakit sa loob ng isang mistress dahil yun ay uh, tawag dito, yung tinatawag na pangalawa lamang siya at saka patago pa na makakaapekto talaga sa self-esteem ng, uh, ng isang mistress, no? Na tinatawag dahil yun na nga, uh, ibang-iba siya sa tunay na asawa, sa legal na asawa. Kaya yun, nagkakaroon siya ng self-esteem at pangkalahatang kalidad ng buhay. So, masakit din sa, ano, sa kanyang, mas masakit sa kanya rin, kumbaga, no? Hindi lang, hindi lang doon sa asawa. Masakit din sa mistress na nagmahal talaga ng tunay doon sa may asawa. Pero guys, paalala lang po, ang ating pinag-uusapan ngayon ay isa lang pong uh, for educational purposes only. At uh, hindi po tayo, hindi po ako, uh, wala pong diskriminasyon dito guys, no? So pinag-uusapan lang po natin, kaya tuloy na natin. So yan po yung uh, number two, pagkilala at pagsasama. At ang number three naman, pag-aksaya ng oras. Ang mga mistress ay madalas na hindi makakasama ang kanilang partner sa mga espesyal na okasyon at mahalagang yugto ng buhay. Ito ay maaaring magdulot ng pangungulila, kalungkutan at pagnanais na maging formal na kasintahan, no? So guys, ang number three, pag-aaksaya ng oras, no? Kaya yun na nga ang sinasabi dito na Hindi nila nakakasama sa anong mga event. Minsan yung halimbawa birthday man niya o anumang mga events dyan na basta na lang tawagan nila na, oh, sumama ka, sumali ka sa ano ko, ganito, ganyan. Hinding hindi. Kasi nga, dahil yung lalaking may asawa, kailangan pa niya ng ano eh, schedule, no? Na, ah, ngayon hindi ako pwede, ay, ngayon ganito, ay, ngayon ang anak ko ganito, graduation, ay, ganito birthday ng asawa ko. So, hin, ano, nakakalungkot para sa mga, sa mga ibang ano, sa mga mistresses o sa isang kabit. Dahil yun na nga na hindi lahat na yugto ng buhay nila is yung uh, makakasama nila ang kanilang mahal sa buhay, lalo na kung may asawa, no, sa mga special na mga okasyon. So yun po, yun po ay nag, uh, nagbibigay sa kanila ng isa, magdudulot ng pangungulila, kalungkutan, no? Dahil yun na nga, dahil walang tinatawag na formal na Uh, kalagayan, no, na talagang sila'y magkasintahan, hindi kagaya yung talagang pareho kayong single, single ang lalaki, single ang babae, walang hadlang. Ka- pero kapag napamahal ka sa isang may asawa, ay talagang kailangan ng schedule. Hindi po yan basta-basta na lang labas kayo, labas dito, ganito, ganyan, no? Kasi may tendency na mahuhuli kayo. So yan po, isa po yung uh, masakit para sa isang kabit, no? Ano, sa kanila masakit din dahil yun na nga, dahil hindi nila makakasama minsan sa mga uh, sa yugto ng buhay nila, sa lahat-lahat na bagay. So yan po yung number three. At ang number four naman, sosyal na diskriminasyon. Ang pagiging isang mistress ay may masamang konotasyon at maaring humantong sa pagkakaroon ng masamang reputasyon o diskriminasyon. Ito ay maaring magdulot ng emotional na sakit at pag-aalinlangan sa sarili. So, alam niyo na guys na ang isang uh, ang isang kabit na tinatawag ay masakit na ano rin yan sa kanila, na talagang ano, yung tanggap na nila. Pero kailangan nilang paglabanan, no? Dahil alam naman natin siguro na kapag ginawa natin yon, ang palibot natin, lalo na kung malalaman, so may diskriminasyon. Kaya maano rin din yan sa may mga sa mga mistresses na talagang uh, tawag dito, yung masakit sa puso nila, na kahit alam na alam nila na ganun ang kalagayan nila, pero dahil sila po ay nagmahal lamang, dahil ito po'y nasabi din ng ano, alam nyo guys, siguro nabanggit ko na sa iba kong mga Vlogs ito, no, na ang mister kong Japanese ay apat, tatlong, three to apat na beses nagloko sa akin. Halos nakausap ko yung mga, ano niya, yung mga babae niya. Pero yun nga lang, dahil hindi ko dinaan sa, ano, sa away, kinausap ko lang mabuti. Kaya sumagot naman sila sa akin ng mabuti. Na ang sabi lang sa akin karamihan nila na um, tawag dito, patawarin mo ako kasi nagmahal lang ako sa isang may asawa. Yun lang po ang parating pabalik-balik na sinasabi sa akin na uh, tawag dito, na nagmahal lang, nagmahal lang daw sila. Kaya nga sabi ko kasi, bakit paulit-ulit na lang? Ilang beses na kita ko kayong kinakausap, ilang beses na kitang kinausap na ihinto na dahil ilang beses, dalawa, tatlong beses nang uh, nahuli, pero ayaw mo pa rin tumigil. Alam nyo guys, napa ano na lang siya, napayuko at napaluha at sinabi niya na hindi niya kayang iwanan ang aking mister. Pero nung uh, pangatlo na, sinabi ko na na sige, kapag uh, ginawa mo pa ito sa susunod, hihingi na ako ng danyo sa iyo. No, kasi ayaw ko kasing uh, tawag dito, pareho lang tayong ano eh, yung masasaktan na masasaktan, nasasaktan ka rin every time na ma mahuli ko ang asawa ko, pupuntahan kita, kakausapin kita. Kaya kung maaari lang, maghanap ka na lang ng para sa iyo. Yun lang, yan lang po ang sinabi ko. Hindi, wala po akong inaway na isa guys, no? Kaya sila sumagot sa akin ng maganda. Kasi pag once naman kasi na babanatan ka agad natin, sasapukin natin, madali lang po yung makipag-away na sapukan na. Pero mas mahalaga pala na daanin natin sa dip- diplomatic, no, na tinatawag para sasagutin tayo. Kahit pa hindi man na uh, nila tinupad yung sinasagot nila, pero andun pa rin yung parang respeto na bilang isa kang legal na asawa. Dahil kapag dinaan natin sa uh, yung anong tawag dito, rambulan, mawawalan sila ng respeto sa atin na bilang legal na asawa. Kaya yun ang nasa isip ko na hindi ko, hindi ako mag-iiskandal sa harap niya, kundi kakausapin ko siya ng mabuti. Kaya kinausap ko siya. At alam nyo guys, tatlong oras pa kami nag-usap na iba ng usapan. <laughs> Ito totoo man, fix man talaga. Talaga, hindi kayo maniniwala every time na kinakausap ko yung mga mistresses ng asawa ko, nagkakaroon ng ibang usapan na, hindi na nakarating doon kasi puro kasi halos single mother yung ano eh, yung mga mistresses ng asawa ko, no, yung hiwalay na sa mga asawa nila, so may mga kadahilanan yon sila, baga. So, Ang nangyayari, hindi na napunta doon sa usapang ano, kabit-kabit, napunta na doon sa mga anak, tapos nabaliktad na. Ang, ako na ngayon ang nagtanong kung bakit ka ba nahiwalay sa asawa mo. Ganon din palang ginawa sa, sa kanila nung asawa nila na ng babae, ng, na, tawag ng babae. Kaya ang tanong ko, binalik, binalik ko, o eh, bakit mo naman ngayon, alam mo naman palang masakit pala kapag uh, nagkaroon ka ng experience, bakit mo inaano sa akin? Ako pa na may isang foreigner, no? Ah, kasi Haponesa po yung ano, yung kabit ng last ng asawa ko. Alam mo, hindi talaga siya makaimik kasi alam niya kasi talaga na naramdaman niya yung uh, sakit na nung inano siya ng asawa niya. Kaya nung ako naman, ah, sabi ko sa kanya, naramdaman mo ngayon kung anong sakit. Ba't mo pinaramdam sa akin yung sakit? Kaya hindi siya po makaimik sa akin. Puro na lang pasensya, pasensya. Yun po guys. So, masakit din para sa mistress talaga, no, na maging isang kabit dahil merong tinatawag na sosyal na diskriminasyon. So, yan po yung number four natin. Ang panglas naman natin, pagsisisi. Maraming mga mistress ang nagdudurusa sa mga emosyonal na suliranin tulad ng pag-alala, takot at konsensyang nararamdaman dahil sa kawalan ng pagiging tapat sa ibang tao. So ito ay maaaring humantong sa mas mataas na antas ng stress at karamdaman ng pagkukulang. So ayan po guys, no, na alam natin na yun na nga, yung mga nakaharap kong uh, kabit ng asawa ko, nagsisi po sila. Meron silang pagsisisi sa kanila. Kung hindi man nila tinupad yung promise nila na hiwalayan, parang uh, naintindihan ko lahat na talaga bang kapag mahal mo talaga pala ang isang tao, yun na nga, may kasabihan na kahit anong kabulubundukan pa yan, talagang anuhin mo yan para lang makamit mo yung pagmamahal ng isang tao, no? Tinatawag sa atin, di ba? Yung kapag nanligaw yung lalaki, kahit saan ka man nakatira, pupuntahan niya. Kaya hindi talaga basta-basta na ibig sabihin na uh, yung gusto lang sa asawa ko is yung pera lang ba? O nun, hindi po. Talagang mahal na mahal nila yung asawa ko. Hindi ko lang alam kung bakit mahal-mahal nila ang asawa ko. Hindi naman nagbibigay ng pera yung asawa ko. Yung kumakain lang sila. No, kasi yung, yung Haponesa naman, may magandang trabaho naman, teacher yon. Kaya talagang napamahal lang. So, meron din po yan silang pagsisisi, guys. So, yan po yung pagkakaiba ng uh, asawa at mistress, guys. Kaya wag po tayong mabahala dahil mas mataas pa rin tayo kaysa kanila, no? Huwag nating ikumpara ang ating sarili dahil yun na nga, yung uh, sinasabi ko na na tayo ang legal sa lahat na bagay sa ating asawa, no? Meron tayong mga karapatan sa pamamagitan ng legal na pagsasama. O, ayan guys, sana nagustuhan nyo at sinasabi ko na ito po ay uh, educational purposes only at wala pong mga diskriminasyon. Maraming maraming sa maraming maraming salamat sa araw na ito at paki Uh, subscribe na lang at pakiclick ang notification bell para sa susunod, updated po kayong lahat.